Hi dear! Magandang araw! Ako nga pala si Jheadear. Isa akong OFW at trainee sa Japan 4 na taon na. Nandito ako ngayon sa Pilipinas nagbabakasyon pero malapit na rin akong bumalik sa Japan ilang araw na lang. Ngayong araw, pupunta ako sa Pag-ibig para kumuha ng loyalty card. Tara dear, samahan niyo ako at alamin natin kung gaano nga ba katagal ang pagkuha nito. Nag-aabang na nga pala ako ng jeep, alas 8 ng umaga ako umalis ng bahay kaya hindi pa masyadong traffic. Dito ako umupo sa harapan ng jeep at kasalukuyang nasa biyahe na nga. Dahil maaga pa naman, smooth lang yung biyahe, walang traffic masyado. Dito ako bumaba sa Pavilion Mall at umakyat na ako dito sa overpass na medyo nakakadismaya. Nakakalungkot yung itsura nitong overpass na naakyatan ko, nakakaloka yung mga basura talaga namang bongga. Minsan talaga yung problema ng bansa yung mga taong walang disiplina. Tama ba namang tambakan ng basura ang mga overpass? Nakakaloka. Anyway, dito nga pala ako kukuha ng Pag-ibig Loyalty Card sa branch nila sa Umbria. Malapit lang ito sa Pavilion Mall ng Biñan. Mula sa may Pavilion Mall, tatawid lang sa may kabilang kalsada at makikita na itong Umbria. Alas 8 nga pala nagbubukas ang Pag-ibig dito pero alas 8 din ako umalis ng bahay. So ini-expect ko na mahaba ang pila at sana makaabot ako sa first 100. Nandito nga pala yung pwesto ng Pag-ibig sa second floor. Dadaan ka lang dito sa escalator. Pagkatapos, pagkaakyat mo doon, ang unang-una kong ginawa ay lumapit muna ako sa guard. Meron din palang mang inasal dito sa taas para kapag nagutom ka, saktong-sakto na. Pagdating ko nga sa taas, napakahaba na ng pila. Tapos binigyan na ako ng loyalty card plus application form ng guard. Pero bago ako binigyan ng form, hiningian muna niya ako ng isang valid ID. 8:40 nga pala ako dumating dito. So 40 minutes din yung biyahe ko mula Cabuyao hanggang dito sa Umbria. At number 83 ako sa pila. Buti na lang umabot ako sa first 100. So ngayon, kailangan ko na muna mag-fill out ng form. Ipapatong ko na lang ito sa cellphone. At yon, nakapag-fill out na ako ng form, ang haba ng pila. Time check muna tayo, 9:40 a.m. So umuusad naman ng konti yung pila. Nakatayo pa ako niyan. Tapos makalipas yung isang oras, 10:21, nakaupo na ako sa wakas. Mahaba ang pila ng nakatayo at mahaba rin ang pila ng mga nakaupo. Pero ayos lang yon, willing to wait. Pero dahil alam kong magugutom ako, nagpasuyo ako sa kaibigan ko ng pagkain. Buti na lang meron tayong mga kaibigan na one call away. Salamat kaibigang Ayang, shout out sa'yo sa pagdala ng pagkain ko. 12:09 na nga, nakaupo pa rin tayo at nag-decide na akong kumain. Dahil talaga naman yung gutom ko, hindi ko na maintindihan. Nagpabili nga lang pala ako kay kaibigan ng isang burger. Dahil hindi ko kayang kumain ng kanin dito sa mahabang pila. Tapos spaghetti na rin. Kakain na muna ako, dear! So ayun, sa wakas, 12:38 p.m. na nakapasok na ako sa loob ng Pag-ibig. At binigyan din ako ng panibagong number, number 75 na. Hindi na siguro nakapag-antay ang iba at umuwi na, kaya naman na-adjust ang aking number. Kaya from 83, naging number 75 na ako. At sa mga oras na ito, number 66 na ang ina-assist para sa loyalty card.
Masarap at komportable naman dito sa Pag-ibig kaya willing to wait si number 75. Dear, yung pila pala dito sa Pag-ibig ay meron sa labas at meron sa loob. Pero napaka-komportable naman na sa loob. Maaliwalas, malamig, tapos may social distancing pa nga. 25 minutes lang akong umupo sa loob at tinawag na ako para i-assist. In-encode muna yung mga details ko. Pagkatapos, sabi sa akin mag-wait ulit ako para sa capturing ng picture. So waiting na ulit tayo, dear, para sa pag-picture. After ilang minutes na din, tinawag na ako para picturean. Pumunta na nga ako dun sa nag-assist para mag-picture. Pagkatapos kong mag-picture, kinuhanan din ako ng biometrics. At pagkatapos nga ng pagkuha ng biometrics, nagbayad naman ako ng 125 pesos. Bakit ba ako kumuha ng loyalty card, dear? Siyempre, kasi loyal ako. Char! Kumuha ko nito for future purposes. Hindi kasi pwedeng mag-loan sa Pag-ibig kapag wala kang loyalty card plus. Dito pumapasok ang loan amount kapag maglo-loan ka sa Pag-ibig. Loyalty card slash ATM card na rin kasi itong card na to. 1:33 PM na pala ako natapos, dear. 5 oras ang ginugol ko para dito. Ayos na din. Salamat sa panonood.